Ang paghahanda ni Super Parak sa kanyang laban. Muli siyang lalaban sa May 15 sa Arayat, Pampanga. Si ano, si Junior Black Raider. Ito na yung ikalawang takbo nila tapos pahinga na sila. Panoorin natin si Black Raider. Zoom natin. Ayan na si Black Raider mga kabukid, sinagad na sa dulo. Ito yung ikalawang takbo niya. Pagka yung unang takbo, kalahati lang sa gradas. Pagka yung ikalawang takbo, sagad na sa dulo, tapos stop na no, pahinga na sila, kakain na sila. Mamaya puntahan natin, pakikita natin yung pagkain nila pagkatapos ng practice. Si Black Raider, oh. Pangatlo yan sa Santo Cristo. San Antonio, Nueva Ecija mga kabukid. Black Raider. Oh, pigilin nyo. Alright. Si Renegade mga kabukid. Ito yung sinasabing binebenta nila. PM lang kayo kay Jonas Malonzo. Tanong nyo sa kanya kung magkano ang inaalis to.
PM sila sa akin.
Ha? Kayo sa kay Boss Ryan. PM din kayo kay Ryan Alarcon. Baka matipuhan nyo si Renegade. Nagbabawas lang daw sila kasi anim na yung kalabaw nila. Ilang buwan na ba sa inyo yan? <laughs> Yan, panoorin niyo po yung takbo ni Renegades. Baka matipuhan niyo. Si Ryan. May tato, bagong tato. Yung sa siko niya, oh, bagong tato. <laughs> Doon natin panoorin si Renegade sa dulo. Ayan na mga kabukid. Renegades. Oh, ba't ba ganon?
Nangyari? Nakatingala. Ayan po si Renegades. Oh, lumabas. <laughs> Kala ko lumabas. Next tayo. Next tayo mga kabukid. Ito yung Gomo Goma Super Parak. Ito na yung huli. Tapos ano, pahinga na. Papahinga na sila. Super Parak ng Team Alarcon. Unti-unti nakakabalik na si Super Parak. Nag-third siya sa ano, sa laban sa Santo Cristo, San Antonio, Nueva Ecija mga kabukid. Tapos abangan natin yung susunod na laban niya sa may ano, sa may Arayat, May 15. Ay, Arayat ba yan? Mexico? Ay, Arayat nga, Arayat. Tama. Sa Arayat. Kaya mo yan, Ready Boy? Kaya mo pigilan? Wala mag-isa. Ray, ingat ka. May tattoo ka pa naman sa ano, sa braso. Doon na natin panoorin si Parak mga kabukid sa dulo. Ayan na, binitawan na. Ayan na po si Super Parak mga kabukid. Hindi ko alam kung ito yung huling practice nila bago ang laban sa May 15, 2024. Sa may Arayat po yun mga kabukid. Ang paghahanda ni Super Parak sa kanyang laban. Muli siyang lalaban sa May 15 sa Arayat, Pampanga. Super Parak ng Team Alarcon mga kabukid. Pigilin nyo na. Baka yan eh, saan pa mapunta. Alright.
Ray, kumusta si ano, si Parak? Nakanganga pa. Konting ano pa, ensayo ano? Konting ensayo pa. Ay, nakanganga oh. Oh, <laughs> super Parak ng Team Alarcon mga kabukid, lalaban sila sa 15 ng Mayo sa may Arayat, Pampanga. Konting practice pa daw, sabi ni Boss Ryan. Dahil nakanganga pa. Uwi na sila. Inakay lang nila ito mga kabukid. Oh.